Ayan ba yung sinasabi mo? Lemon?
Ah, ayan, ito. Ito. Pomelo, oh. Pomelo. Oo. Pwede ito ba ang pomelo?
Suha. Wala pa, liliit.
Maliit. Ito, mapapicture tayo sa puno ng bunga ng pomelo. Hindi natin inatsyempohan.
Ano natin, guntingin natin.
Ay, sige po. Wala akong dalang tupper. Oo nga. Ito, maraming bunga.
Pwede na
Paano malaman na hinog?
Ano, yung medyo dilaw-dilaw na.
Yun.
Bakit may langgam ka?
Anong tawag dito? Orange, oh?
Suha. Ito, lemon.
Hindi ko oh.
Oh, lemon.
<laughs>
Bibili kami sa mismo kami mamitas sa lemon. Lemon. Ayan, enjoy sa panguha ng lemon ng
Lemon picking. Mahal ang bayad niyan. Para kayo nag-grapes picking.
ito, suha picking. Kaso, hindi pa raw masyado hinog ito.
Ah, maliit pa talaga.
Kaya pahinugin pa. Mayang biyabas.
Para kayo nasa grapes farm ah.
Yung pinunta natin dito, hindi lang mag-swimming. Kundi, maglakad-lakad mo lang sa bundok o mag-enjoy sa mga tanim doon ng Sir Myrna. Dito naman sa kanya.
Daanan namin.
Pinsan-pinsan mo. Kami mamitas, tapos bilhin namin. Yun nga, umaga na.
Yung asawa ni Kuya Tonyo, taga rito.
Oh, ayun oh.
Kuya Tonyo, taga Bicol.
Tapos oh, meron na siya nakuha.
Ano, ay, bulok na ba yan?
Oh, doon, ang daming bunga.
Ala, sobra na yata yung ano nyo.
Ayan, konti lang.
<laughs>
Kuha na lang tayo pandagdag. Ito, hinog ito.
Ah.
Ano ba ang hinog? Ano din pala pitasin? Ayun, sa ilalim, may pagkakaming limon.
Tuwan-tuwa si Sister Virgie. Oh. <laughs>
Ito yung mga taga Maynila na napunta ng probinsya.
Oh. Ito, wala mo kasi mga tanim doon sa Marilao. Kaya punta ito sa La Union, marami palang tanim. Ayun. Oh. Hilaw pa raw ito, hindi makuha, hindi ko alam kung alin ang hinog.
Pero yung mga berde, sir, hinog na rin.
Ito, hindi pa mahinog ito.
Limon. Ah, ito pala ang limon.
Matigas yan.
Ibinebenta ba to sa ano, sa palengke?
Ito, hilaw pa po ito. Sama na lang natin.
Hindi, bubot pa yan.
Ah, bubot pa. Malaki lang tingnan.
Yung mga dilaw-dilaw.
Yung mga ganito, matigas na rin.
Yan.
Ah, ganun.
Marami ka rin sa Saan ano po yung department store.
Ayan, oh, ang daming bunga. Oh, ayun. Oh. Kasi laki na mukha ko.
Ano mo po yung binaba?
Bunga.
<laughs>
Oo.
Huwag ganyan.
Ayan. Sa akin, sir, 1 kilo sa akin,
Okay na yan.
Oh, no, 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 baby.
sir.
Tapos yung mga wallet nyo naiwan. Ah, ibalik ninyo.
Ano yung buko? Ito mo, iksi ng ano no?
Ito
Oo, kulay orange.
Ito.
Ito mo? Oo. Mabilis siya mamulaklak.
Naman.
<laughs>
Thank you po very much.
Dala namin yung discount card.
Oh, saan ang kawayan?
Ah, dadalhin ko yung kawayan. <laughs>
Dito tayo dumaan sa tamang daanan. Yun, yun.
Ah, sa dating daan.
Bakit siya pili naman dyan parang maano?
Oh, dito na lang, King.
Ah, sa dinaanan natin?
Mas malapit.
O, sige.
Ay, may nalaglag na, nainayang ako. Pwede ko itanim yata.
Ito pala, hilaw pa.
Alin?
Hindi pa makain yan.
Hindi, yung hinog. Hindi.
Hilaw pa yan.
Hinog?
Mapait yan.
Ah, mapait kapag hilaw pa.
Oo.
Ah, oo.
Ah, itatanim mo.
Green pa, no?
Mansuyusunan dagem, mangisimpa sinan nemnem, siyamet lang ayos di danom, may mayat si dengdengen. Umisem ka ay gayem, tadimen nenem nemen, problemas kasusemsem, ipatayaw mo sandagem. Uyak pa'y kan kansyon, maililak sinan lubong, ipugaw maniibaw, nemnem dasan maululaw, ngemuyak pa'y ibuga-bugaw, ornos kapya kumay lumsaw.